Ngayong 18 years na sa show business si Kim Chiu, gaano na nga ba siya kayaman sa ngayon? Ito ang tatalakayin natin sa video na ito. Kung gusto mong malaman, tumutok lang at tapusin ang buong video. Patuloy na namamayagpag ang karera ni Kimberly Suyap o mas kilala sa kanyang screen name na Kim Chiu sa mundo ng showbiz. Dahil sa dugot pawis na kanyang pagsusumikap, marami na siyang naipunder, may sarili ng mga negosyo at maraming properties na din ito na nabili. Kaya ang tanong ng marami, gaano na nga ba kayaman ngayon si Kim Chiu sa halos 18 years na napagiging artista? Nagsimula at nakilala si Kim Chiu nang pumasok siya sa Big Brother House sa edad na 15 years old noong taong 2006, bilang teen housemates ni Kuya. Dito nagsimula ang kanyang success nang tanghalin siyang first ever big winner bilang teen housemate, kung saan nanalo siya dito ng condominium unit at 1 million pesos. Mula nang lumabas na siya sa bahay ni Kuya, ay kaagad na naging parte na siya ng Star Magic, at napabilang na din siya sa iba't ibang TV shows katulad ng ASAP, na naging tulay para magtuloy-tuloy ang kanyang karera bilang isang artista. Sumabak agad siya sa paggawa ng mga pelikula at mga teleserye. Dahil sa ipinakitang husay ni Kim sa pag-acting at pag-arte ay nagsunod-sunod pa ang ibinibigay sa kanya na mga proyekto. Ipinarehas din siya sa iba't ibang mahuhusay na mga kapamilya aktor. Bukod sa kanyang acting skills, pinasok din ito ang mundo ng musika, na ipinamalas niya ang kanyang talento sa pag-awit. Sa katunayan, ay nagkaroon si Chiu ng unang album sa pag-awit na pinamagatang Gua ID. Lumabas ito noong kalagitnaan ng taong 2007, sa ilalim ng pangangasiwa ng Star Records. Maituturing na multi-talented talaga si Kim Chiu, dahil bukod sa acting at singing skills nito, ay pinasok din nito ang pag-hosting, kung saan marami ng programa sa kapamilya na hino-host niya katulad ng ASAP, Dreammaker at Magpasa hanggang ngayon ay kabilang siya sa official host ng programang It's Showtime. Hindi lang ang mga yan, dahil kasunod nito ay ang pagpasok niya sa big screen, nagpakita ito na tuloy ang pamamayagpag na kanyang karera. Patunay na dito ay kanyang mga nagawa na mga pelikula. Ang kanyang mga box office movies na Bride for Rent noong 2014, kung saan kasama niya dito si Xian Lim ay ang 6th highest grossing Filipino film of all time na kumita ng 326 million pesos.
Ang I Love You Goodbye niya noong taong 2009, ito ang kauna-unahang pelikula niya na umabot sa 100 million pesos ang kita. Isa pa ay ang Bakit Hindi Ka Crush ng Crush Mo na isa pa sa itinuturing na box office movie ni Kim, kung saan kumita agad ito ng mahigit 100 million pesos wala pang 3 linggo nang ilabas ito sa mga sinehan. Ang mga nasabing pelikula ay siyang dahilan para kilalanin si Kim bilang isa sa biggest star ng bansa. Kinilala din si Kim Chiu bilang Certified Horror Queen at Horror Princess of the Philippine Movie, dahil sa pagganap niya sa kanyang solo movie na The Ghost Bride, na kumita ng mahigit 100 million pesos. Kabilang din si Kim Chiu sa top paid endorser ng bansa. Ito ay matapos kumpirmahin ng BIR na si Kim ay 135th top taxpayer ng bansa, na mayroong 9.3 million pesos income taxes noong taong 2013. Dahil sa kasipagan na ito ni Kim Chiu, mula sa naipon niya mula sa mga kaliwa't kanang movie projects, teleserye at mga endorsements, ay unti-unting natupad ang kanyang mga pangarap. Maraming properties na din ang naipundar ni Kim. Noong taong 2009, nabili ni Kim Chiu ang 600 square meter na property lot, at nakapagpatayo ng kanyang dream house, at nitong 2011 nang lumipat sila dito ng kanyang mga kapatid. Isa pang nabili ni Kim Chiu na property ay ang condo unit na binili para sa kanyang sarili, at paborito niyang tambayan kapag gusto niyang mapag-isa. Nito lang nakaraang buwan, ay ipinasilip ni Kim Chiu sa publiko ang kanyang bagong bahay na ayon sa kanya ay katas ng kanyang pagsusumikap. Maliban sa pag-invest ng mga lupa at bahay, mayroon din itong sariling business na The House of Little Bunny na nagbebenta ng iba't ibang handbag, dahil isa ito sa mga fashion o hilig niya. Ayon sa source, ang net worth ni Kim Chiu ay mahigit $5 million. May sariling franchise din si Kim ng Potato Corner at Julie's Bake Shop at isang boutique business na Adorata Wedding Plus sa Quezon City. Maliban pa dito, kumikita pa si Kim Chiu sa kanyang mga social media accounts, katulad ng pagiging isang vlogger, kung saan ina-upload niya ang kanyang mga video blog sa kanyang YouTube channel, na milyon-milyon views ang nakukuha nito.
Ang kanyang mga social media account ay milyon-milyon na din ang follower. Ang kanyang official Facebook page ay kasalukuyan na mayroong ng 17 million followers. Ang kanyang X account ay mayroon ng 2.2 million followers. Ang kanyang official Instagram account ay mayroon ng 12 million followers. Ang kanyang TikTok account ay mayroon ng kabuoang 7.9 million followers. At ang kanyang YouTube channel ay mayroong 3.1 million subscribers. Dahil sa kanyang husay, ay hindi nalalaos ang kanyang kasikatan. Sa ngayon ay very popular pa rin ang pangalan ni Kim Chiu. Sa katunayan ay namamayagpag ang kanilang teleserye ni Paulo Avelino na Linlang, at inaabangan ng marami nilang tagahanga ang bagong project nila na What's Wrong with Secretary Kim, na ilang araw na lang ay ipapalabas na sa online streaming platform na Viu. Nakatakdang ipalabas ang unang episode nito sa March 18, 2024. Para sa iba pa at mga susunod na updates tungkol sa mga showbiz personality, huwag kalimutan na mag-like, comment and subscribe sa ating YouTube channel, Tik Talks, para lagi kang updated.